A dramatic courtroom scene in the Philippines, showing three Filipino triplet girls, wearing matching yellow dresses, passionately speaking in front of a surprised Filipino judge inside a warmly lit wooden courtroom. Behind them stands their poor mother in a simple gray detainee uniform, looking emotional but composed. The judge, wearing a black robe and white wig, looks shocked and speechless as he listens to the children. Include Filipino background characters watching quietly. Remove any watermarks or logos. Add cinematic lighting for intense emotion and realistic detail. Resolution 1280 x 720. Dramatic and film-like atmosphere. Ang araw ay maulap, parang naghahanda sa bagyo. Sa loob ng lumang hukuman, amoy ang pinaghalong pawis, papel, at malamig na marmol. Tatlong magkakamukhang bata ang nakatayo sa harap. Suot ang hiniram na uniporme ng paaralan. Ang kanilang mga sapatos ay kupas, pero matatag ang kanilang tindig. Tahimik ang buong silid. Tanging langitngit ng lumang bentilador ang naririnig. Sa harapan nila, nakaupo ang hukom, isang lalaking kilalang bilyonaryo, matikas, malamig ang titig, bihasa sa kapangyarihan. Hindi niya iniisip na ang araw na iyon ay yuyugyog sa kanyang puso. "Ang ina ninyo," malamig niyang sabi, "ay inakusahan ng pagnanakaw." Ngunit bago pa man makasagot ang mga bata, ang panganay sa tatlo ay humakbang pasulong. "Ginoong hukom," sabi ng bata, nanginginig ngunit matapang. "Hindi magnanakaw ang aming ina. Siya'y mabuting tao. Siya'y ibang-iba sa mga sinasabi nila." Ang hukom ay napakunot noo. Ang boses ng bata ay kakaibang pamilyar, parang tugtog mula sa isang matagal nang alaala. Tumingin siya sa tatlo, magkakaparehong mga mukha, mga mata, at ngiti na parang salamin ng isang panaginip. May kumislot sa kanyang dibdib, parang pinisil ng malamig na kamay ang kanyang puso. Ang hangin ay biglang tumigil, tila pati ang mga dingding ng hukuman ay nakikinig. Napakapit siya sa mesa. Narinig niya ang mahinang lagitik ng kahoy sa ilalim ng kanyang palad. Sa isang kisap-mata, bumalik sa kanyang isipan ang isang gabi, isang ngiti, isang babae, at tatlong pangakong hindi natupad. Nanlamig ang kanyang tiyan. Ang hininga niya ay naging mabigat, parang may nakasabunot sa kanyang dibdib. Ang kanyang mga mata ay tumagilid patungo sa ina ng mga bata, nakatayo sa sulok, maputla, nanginginig, ngunit dignidad ang nakapintas sa mukha. Ang babae ay tumingin din sa kanya. Isang tingin na may sakit at lihim na matagal niyang nilimo. Ang mga luha sa gilid ng kanyang mata ay kumikislap sa pagitan ng mga ilaw ng hukuman, na tila mga sundang ng katotohanan. At bago pa man siya muling makapagsalita, ang pinakamaliit sa tatlo ay inosenteng nagsabi, malinaw at walang takot: "Kung bakit po ba pareho ang ilong namin sa inyo, Ginoong Hukom?" Biglang bumigat ang katahimikan. Parang nahulog ang buong silid sa kailaliman ng balon ng katahimikan. Ang mga abogado ay nagkatinginan. Ang hukom ay napaatras, namutla. Ang kanyang puso ay kumaba ng mabilis. Ang tinta sa kanyang pluma ay tumigil sa papel.
Pati ang oras ay parang huminto sa paghinga. Sa bawat tibok ng kanyang puso, naririnig niya ang tatlong boses ng mga batang kaharap niya. Tatlong mukha. Isang nakaraang pilit niyang nilimo. At isang katotohanang naghihintay ng maipahayag sa harap ng buong hukuman. Ang labi ng hukom ay bahagyang gumalaw, ngunit walang salitang lumabas. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig sa ibabaw ng gavel. Maliit na tunog lamang ng pagbagsak ng pawis mula sa kanyang sentido ang naririnig. Ang bawat patak ay tila nagsusulat ng hiwaga sa kahoy ng mesa. Ang mga triplets ay nanatiling nakatayo, tahimik ngunit buo ang loob. Ang bunso ay nakatingin sa kanya, na parang may gustong maunawaan. Ang panganay ay nananatiling tahimik ngunit ramdam ang tibok ng puso nito, kahit mula sa di kalayuan. At ang gitnang kapatid naman ay bahagyang nakahawak sa kamay ng ina. Pilit nitong pinapatatag ang loob nito. Ang babae sa sulok ay huminga ng malalim. "Hindi ko kailanman sinadya na dalhin silang lahat dito," bulong niya, halos hindi marinig. Ngunit kahit mahina, parang pinunit ng mga salita ang katahimikan ng buong silid. Tumingin siya sa hukom, mga matang pagod ngunit matatag. "Matagal na panahon na, Roberto." Ang pangalan ay tumagos sa tenga ng hukom. Isang pangalang hindi na niya narinig sa loob ng 16 na taon. Ang titig niya ay tumalim, ngunit ang lakas sa loob niya ay unti-unting naglalaho. Sa labas ng bintana, tumama ang unang patak ng ulan. Sumunod ang kulog, tila pumapalakpak para sa katotohanang hindi na matatago. Ang mga tao sa loob ng hukuman ay napatingin sa isa't isa. Ang hangin ay mabigat, parang nagiging selyo ng isang lihim na matagal nang ibinaon. Ang hukom ay dahan-dahang tumayo. Ang kanyang tinig ay garalgal, parang mula sa kailaliman ng dugo at alaala. Ang sabi ng batas ay malinaw, ngunit huminto siya. Tila biglang nawala ang boses ng isang hukom, at pinalitan ng ungol ng isang taong nasusukol ng sariling konsensya. Ang sabi ng batas ay, walang sinuman ang higit sa katotohanan. Tumitig siya sa mga bata. Ang kanyang paningin ay parang hinihiwa ng mga mata ng tatlong nilalang na may hawig sa kanya. Sa bawat paglingon, nakikita niya ang sarili, bata, idealista, at may puso, bago pa siya lamunin ng kasakiman at karangyaan. Ang ina ay lumapit, bakas sa mukha niya ang takot at pagod. "Hindi ko kailanman hiniling," sabi niya, "na kilalanin mo sila. Hindi ko hiniling na tulungan mo kami. Ang gusto ko lang ay katarungan, iyon lang." Ang mga salita ay parang apoy na dumampi sa balat ng hukom. Nasunog ang kanyang katahimikan. Ang dating malamig na tingin niya ay napalitan ng basag na pagkabalisa. Ang mga tao sa silid ay hindi makapagsalita. Lahat ay nakamasid sa pagbagsak ng isang dambana ng kayamanan. Isang sandaling tila walang hanggan. Ang hangin ay nagdadala ng amoy ng ulan at lumang papel. Ang orasan sa itaas ng silid ay tumitiktik, mabagal at malupit. Bawat segundo ay pasakal na bumabalot sa kanya. Pinisil ng hukom ang kanyang noo, huminga ng malalim. Ang kaso ay, bulong niya, ngunit muling huminto. Tumingin siya sa mga bata.
Tama sila. Ang ina ninyo ay mabuting tao." Isang mahinang hikbi ang narinig mula sa gilid. Ang ina ay napayuko, tinakpan ang mukha, at tuluyang bumigay sa bigat ng laha. Ngunit ang mga anak ay hindi umiyak. Sila ay nakatingin lamang, buo ang loob, parang mga sundalong nakakita ng tagumpay sa gitna ng kawalang katarungan. Ang hukom ay napaupo. Ang gavel ay nakabitin sa kanyang kamay. Ngunit tila mabigat na bakal ang bawat galaw. Sa kanyang isipan ay bumalik ang mga imahe, isang maliit na bahay sa probinsya, isang babaeng may mata ng pag-asa, at tatlong pangakong iniwan niya sa hangin. "Ang kaso ay ititigil pansamantala," mahina niyang sabi. Ngunit ang kanyang tinig ay may halong basag na damdamin. Hindi ng autoridad, kundi ng pagkumpisal. Ang kanyang mga mata ay muli ngang tumingin sa mga bata. Tatlong buhay na testamento ng kasinungalingang itinago niya sa ilalim ng batas at yaman. Sa labas, patuloy ang ulan. Parang binubura ng kalikasan ang mga dating bakas ng kasalanan. Ang bawat patak ay tunog ng pagbabalik, ng pagharap sa nakaraan. At sa loob ng malamig na hukuman, isang tahimik na katotohanan ang dahan-dahang bumangon mula sa mga abo ng hiya at liwanag ng pagkilala. Ang mga tao sa loob ng hukuman ay nagsimulang magbulungan, mabagal at maingat, na para bang ang bawat tunog ay maaaring makabasag sa bigat ng sandali. Ang ingay ng ulan sa labas ay tila tumitibok kasabay ng tibok ng puso ng hukom, malakas, mabigat, at puno ng mga tanong na matagal nang itinago. Tumingin siya muli sa mga triplets. Ang kanilang mga mukha ay nakataas, walang galit, walang galak, tanging pagnanais lang ng pag-unawa. Ang panganay ay huminga ng malalim at nagsalita. Ang boses nito'y may timpla ng takot at tapang. "Kung kayo nga po ang aming ama, bakit ninyo kami iniwan?" Ang tanong ay simple, ngunit parang malakas na kulog na pumutok sa pagitan ng mga pader. Tumigil sa paggalaw ang hukom. Ang kanyang mga mata ay napapikit, para bang sinusubukan niyang habulin sa dilim ang nawalang mga taon. Ang kanyang mga labi ay bahagyang gumalaw, ngunit walang salitang makagalaw palabas ng kanyang lalamunan. Ang alaala ay dumaloy, hindi niya mapigilan. Ang gabing iyon sa dalampasigan, ang hamog ng umaga, ang halakhakan ng isang babaeng nangakong hindi siya iiwan, kahit siya ay walang-wala. Naalala niya ang mahigpit na yakap, at ang mga salitang binitiwan niya nang mangakong babalik. Ngunit ang pangakong iyon ay natabunan ng kasakiman, ng pagkakataong iangat ang sarili sa karangyaan at kapangyarihan. Bumuka ang kanyang mga mata. Ngayon, ang karangyaang iyon ay tila alikabok sa kanyang palad. Walang halaga, walang init, walang tunay na saysay. Tila binalot ng hangin ang kanyang puso ng malamig na katotohanan, na ang lahat ng kanyang naipundar ay itinayo niya sa pagkakait sa tatlong batang kaharap niya ngayon. "Wala akong karapatang tawagin ninyong ama," bulong ng hukom, mabagal, halos pabulong sa sarili. Ngunit narinig iyon ng lahat. Ang mga abogado, ang mga saksi, at maging ang mga triplets, lahat ay natahimik. Ang kanyang boses ay punit-punit, puno ng pagsisisi at bigat ng isang buhay na itinago sa mga pader ng batas. Lumapit ang ina ng mga bata. Dahan-dahan, Parang bawat hakbang ay pagtapak sa mga lumang sugat. Nakaharap na siya ngayon sa hukom, magkalapit ang kanilang mga mata, dalawang kaluluwang tinatahi ng nakaraan. "Hindi ko kailanman hinanap ang iyong kayamanan, Roberto," aniya, mahina ngunit malinaw. "Ang hinanap ko lang ay katahimikan, para sa kanila. Pero ngayon, kahit iyon ay nawala." Napakapit ang hukom sa gilid ng kanyang mesa, parang sa huling sandigan ng kanyang katinuan. Tuluyang bumagsak ang gavel mula sa kanyang kamay. Umalingawngaw ang tunog nito sa sahig. Isang tunog na parang pagtunog ng huling kampana ng isang buhay na peke. Ang panganay sa mga triplets ay lumapit ng walang takot. Kinuha nito ang gavel, itinayo sa mesa, at marahang itinulak pabalik sa hukom. "Kung kayo nga po ay ama namin, itama ninyo ang maling ginawa ninyo," ang sabi nitong payapa. "Hindi lang sa amin, kundi sa lahat ng tulad ng aming ina, na tinatapakan ng mga may kapangyarihan." Ang mga salita ng bata ay nagpalambot sa malamig na hukuman. Maging ang mga gwardiya ay hindi na makatingin ng diretso. Parang biglang lumabo ang pagitan ng tama at mali. Ang hukom ay nakatingin sa gavel na para bang iyon ay bigat ng buong mundo. Tumindig siya, mabagal. At ang bawat paghinga niya ay parang laban sa sariling dibdib na puno ng pagsisisi. Ang kanyang tinig ay mababa ngunit malinaw, may halong pagkalugmok at pagbangon. "Mula ngayon," wika niya, "ang batas ay hindi lamang magiging panangga ng may kaya, kundi sandigan ng lahat ng inaping kagaya ng inyong ina." Ang mga mata ng ina ay namasa. Hindi sa galit, hindi rin sa tuwa, isang uri ng pag-iyak na dulot ng bigat ng wakas at ginhawa ng pagharap sa katotohanan. Lumapit siya sa mga anak at mahigpit silang niyakap. Tatlong maliliit na katawan na ngayon ay humihinga ng bagong pag-asa. Ang hukom ay umupo muli. Ngayon, hindi bilang tagapaghusga, kundi bilang isang tao na unang beses palang haharap sa sariling kasalanan. Ang kanyang mga kamay ay basang-basa sa pawis. Ngunit sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may silbi ang bawat patak para hugasan ang kasinungalingang bumalot sa kanya ng matagal. Sa likod ng salamin ng hukuman, ang ulan ay patuloy sa pagbuhos. Ang mga patak ay tumatama sa bintana at dumadaloy pababa, nag-iwan ng tila bakas ng luha sa salamin. Ang bughaw na langit sa labas ay dahan-dahang nagliliwanag, parang isang paalala na kahit gaano kadilim ang nakaraan, may saglit pa rin ng liwanag kapag ang katotohanan ay isinilang muli. At doon, sa gitna ng malamig na hukuman, tatlong bata ang nakatayo sa tabi ng kanilang ina. Habang ang hukom, ang bilyonaryong minsang naging Diyos sa korte, ay tahimik na bumagsak ang ulo, hindi dahil sa kahihiyan, kundi sa bigat ng katotohanang ang batas na kanyang pinagsilbihan ay wakas na ring humusga sa kanya. Ang mga sandaling sumunod ay tila nakabitin sa pagitan ng dalawang mundo, ang lumang katahimikan ng kapangyarihan at ang bagong hininga ng katotohanan. Walang kumibo. Pati ang lumang bentilador sa kisame ay tumigil sa pag-ikot.
parang natigilan din sa bigat ng lahat ng nangyari. Ang mga mata ng lahat ay nakatutok pa rin sa lalaki sa silyang panghukom, ang dating walang kinikilalang batas, kundi kayamanan at impluensya. Gayon, tila isa na lamang siyang ordinaryong tao, na hinubaran ng uniporme ng kapangyarihan. Ang kanyang barong ay basa sa pawis. Ang mga ugat sa kanyang leeg ay pulang-pula sa pagpigil ng emosyon. Tahimik niyang pinulot ang gavel, marahang hinaplos ang kahoy nito, para bang may niyayakap na alaala. Ang mga daliri niya ay marurumihan ng tinta, ng pawis, at ng mga luhang pilit niyang tinatago. Tumingin siya sa tatlong bata, at sa loob ng ilang sandali, ay parang unti-unting nabubuhay muli ang kanyang puso. May init na bumabalik sa kanyang dibdib, kasabay ng hapdi ng kabiguan. Ang kanyang isip ay bumalik sa mga panahong mahirap pa siya. Ang mga gabing natutulog sa ilalim ng bundok ng papeles at pangarap. Naalala niya ang pangakong gagamitin ang batas upang ipagtanggol ang mahihirap. Ngunit ang pangakong iyon ay nawasak sa unang tikim ng salapi at impluensya. Ang hukuman ay napuno ng mabagal na paghinga. Isa-isang nagsimulang muling gumalaw ang mga manunood. Parang natunaw na ang sumpa ng katahimikan. Ngunit ang bigat ng emosyon ay nananatili, isang matahimik na saksi sa pagbagsak ng isang dambuhalang alamat. Ginoong hukom, maingat na wika ng batang abogado ng depensa, nais naming ipahayag ang pasasalamat sa pagbibigay oportunidad, ngunit marahil, kailangan ninyong magpahinga. Naglakbay ang mga salita sa pagitan nila, malambot ngunit may bigat, parang pahayag ng awa at babala. Ngunit umiling ang hukom. Hindi, mariin niyang sabi, bagaman mahina ang tinig. Ang batas ay hindi napapahinga. Ang konsensya rin ay hindi dapat natutulog. Tumingin siya sa mga triplets na ngayoy nakayakap sa kanilang ina. Ang tanawing iyon ay tumusok sa kanyang kaluluwa, mas matalim kaysa alinmang pangungusap. Ang bunso sa tatlo ay ngumisi ng bahagya. Isang ngiting inosente, walang bahid ng galit. Isang ngiting parang liwanag sa gitna ng maruming silid na iyon. Kung totoo po na kayo ang ama namin, mahina nitong sabi, ayos lang po. Masaya akong nakilala namin kayo, kahit ganito na lang. Ang mga salitang iyon ay bumulusok sa kanyang puso. Parang kutsilyong tinubog sa pulot, masakit ngunit may halong lambing. Muling nabasa ang mata ng hukom. Hindi na niya itinago ang luha, tumulo ito, dumulas sa pisngi, at tumama sa mesa ng korte na parang panandang pagsuko. Naglakad siya pababa sa entablado. Hinihila ng mga paang mabigat sa bigat ng kabiguan. Ang bawat yapak ay parang paggunting sa lumang aura ng kapangyarihan na kanyang suot. Pagdating sa harap ng ina ng mga bata, ay marahan siyang tumigil, hindi makatingin ng diretso. Wala akong karapatang humingi ng tawad, pero kung papayagan ninyo ako, gagawin ko ang natitirang panahon ng aking buhay upang itama kahit kaunti ang maling nagawa ko. Ang kanyang tinig ay garalgal. Ngunit ang bawat salita ay totoo, simple, at puno ng sugat. Ang ina ay hindi kaagad sumagot. Ang mga mata nito ay humaplos sa mukha ng lalaking minsang minahal at sinumpa sa parehong sandali. "Hindi ako galit," wika niya sa wakas. Bahagya ang ngiti ngunit nanginginig ang boses. "Matagal nang napatawad kita. Pero huwag mo nang bawiin sa batas ang ipinangako mo noon, dahil hindi mo lang kami ang nasaktan, kundi lahat ng naniniwala sa hustisya." Tumango ang hukom. Ang kanyang dibdib ay bumigat ngunit may bahagyang liwanag sa kalooban, parang bagong simula. Tumingala siya sa kisame. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, nakita niya ang sinag ng araw na sumisilip sa butas ng lumang bubong. Ang ulan sa labas ay humina. Ang mga patak nito'y naging malambing na ritmo ng paglilinis. Ang mga abogado ay marahang umupo, nag-aantay ng pinal na utos. "Ang kaso ay ibabasura," matatag niyang pahayag. Dagundong ang sumunod na bulong sa buong hukuman, ngunit walang tumutol. Ang ebidensya laban sa ina ng mga batang ito ay peke at tinahi ng kasinungalingan. At simula ngayon, sinumang magtatangkang baluktutin ang hustisya para sa sariling kapakinabangan ay hahatulan ng buong lakas ng batas. Ang kanyang tinig ay hindi na ang boses ng isang mayaman, kundi ng isang taong muling naging tao. Ang bawat salita ay tumatak sa mga pader, dumadaloy sa mga nakikinig, parang hangin ng pagbabago. Ang mga triplets ay napangiti. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa gitna ng luha. Ang ina ay napasandal sa bangko, pagod ngunit malaya. At habang ang araw ay tuluyang sumikat mula sa likod ng madilim na ulap, ang hukom ay umalis sa kanyang silya. Tahimik na naglakad palabas ng silid na minsang naging trono ng kanyang kayabangan. Ngayon, ito na ang magiging tahanan ng kanyang pagtubos. Isang lugar kung saan sa wakas ay natagpuan niya ang hustisyang matagal na niyang hinanap. Hindi para sa bayan muna, kundi para sa kanyang kaluluwa. Sa paglabas ng hukom mula sa lumang gusali ng korte, sinalubong siya ng amoy ng basang lupa at malamig na simoy ng hangin. Ang ulan ay huminto, ngunit ang kalangitan ay nananatiling abuhin, tulad ng isang pahinang kakasara lang matapos ang mahabang kwento. Ang mga reporter ay nag-aabang, mga matay uhaw sa balita, ngunit wala nang salita mula sa kanya. Tahimik niyang tinanggal ang itim na kapa sa kanyang balikat at ipinatong ito sa balikat ng batang clerk na dating ginugulangan ng mga abogadong ganit. "Panatilihin mong malinis ang hustisya," mahina niyang wika. Ang binata ay napalunok, hindi makapagsalita. Ngunit sa kanyang tingin ay may halong takot at paggalang. Parang nakita niya ang pagbabago ng panahon sa mismong harap niya. Sa kabilang panig ng hagdan, nakatayo ang mag-iina. Walang luha sa kanilang mga mata, pagod, ngunit may kakaibang ningning sa kanilang mukha. Lumapit siya, mabagal. Tila bawat hakbang ay paghingi ng tawad sa mga taong nasaktan ng kanyang kapangyarihan. Ngumiti ang ina, isa iyong ngiting ng pagpapatawad na may halong awang marangal. Ang mga bata naman ay marahang kumaway. Walang salita, walang sermon. Lamang ngiti at katahimikan, isang uri ng kapayapaan na hindi nabibili kahit gaano kayaman. Pagkatapos, dahan-dahan silang tumalikod, humawak-hawak sa kamay, at naglakad patungo sa ilalim ng bahagyang sumisikat na araw. Ang ilaw ay tumama sa kanila. Nagpinta ng gintong sinag sa kanilang mga basang balika, parang basbas mula sa langit. Ang hukom ay nanatili roon, pinagmamasdan silang papalayo. Sa una ay tila may bakas ng lungkot sa kanyang mukha. Ngunit kalaunan ay napangiti rin siya. Ang uri ng ngiti ng taong sa wakas ay hinayaan ng mapatahimik ang sariling budhi. Mula sa malayo, naririnig ang tunog ng kampana ng simbahan. Tatlong beses itong tumunog, matatag at malinaw. Tila paalala ng tatlong buhay na nagpabago sa direksyon ng isang makapangyarihang tao. At nang ang araw ay tuluyang sumikat, siya ay sumulong din. Bitbit ang bigat ng kasalanan, ngunit ngayon ay may gabay ng liwanag ng katotohanan. Wala nang hukom sa kanyang anyo. Isa na lamang siyang ama. Isang makasalanang tao na natutong yumuko ng may dangal. At muling naglakad sa liwanag ng isang bagong simula. Sa wakas, ang hukuman ay muling natahimik. Ngunit sa hangin, parang nananatiling umiikot ang lumang sumpa ng batas. Na sa dulo ng lahat, ang tunay na hustisya ay hindi sinusukat sa bigat ng ginto, kundi sa tapang ng pag-amin at sa liwanag ng pagpapatawad.